Andito tayo ngayon sa Tanay Rizal. May hinatid ako dito. Ito. Ano pala ako, wala akong karga pabalik. Ay nako, so pauwi na lang tayo. At yun, wala na akong karga. Hirap pumikap dito. Mag-waze na lang ako kasi hindi ko kabisado yung daan dito. So kita mo, 30 minutes papunta dun sa amin. Walang karga. Pauwi. Lugi na naman. <laughs> So ito yung pinaka ayaw na ayaw ko. So malaki nga yung bayad papunta rito. Pabalik naman wala kang dala. So andito tayo sa Marikina. Ay nako, nangyari sa'yo. <laughs> Nagsayang ka lang ng gas. Ano ba yan? Ito yung ayaw na ayaw ko mga kaibigan na may ihahatid ako tapos pabalik wala akong karga. Talagang lugi ako sa biyahe. Alam niyo sa totoo mga kaibigan, wala pa akong tulog ngayon. <laughs> Kasi pag nasa bahay naman ako, hindi naman ako makatulog. Kaya ang ginagawa ko, binabiyahe ko na lang dito sa Joyride. At least yung tinatambay-tambay ko na wala akong tulog, may bayad, di ba? 11:40 ako nag-start kanina mga kaibigan. Tapos nasa 700 lang yung kinita ko ngayon. Bawasan ko pa ng gas. Siguro yung gas ko mga 200. 500 lang yung kinita ko ngayon. Siguro kung halimbawa ganyan, 500, ilang oras, alas 11, alas 2, alas 1, alas 2, halos 3 hours. Ginawa ko yung 3 hours, 500, 3 hours yun. Pwede na rin kaysa nakatambay. Kaso nga lang, ang ganitong sistema na ano, ito kasi nanghinayang talaga ako ito kasi almost 30 minutes yung tumatakbo ako na walang pasahero. So malapit na pala tayo sa EDSA. Ay nako, ako'y napapagod din. <laughs> Ano ba yan? So kakagaling ko lang sa sakit. Ubo, sipon, sakit sa ulo. Tapos ganito pa. <laughs> Huwag naman umulan. Mukhang uulan pa. Pambira. So andito na tayo sa Cubao, no mga kaibigan. So malapit-lapit na tayo. San Juan. And then Santa Ana, Manila. Kaya napapagod na. <laughs> Akalain mo, pag alas 3 na mga kaibigan, nakalimutan ko mananghalian.
So, sobrang nag-i-enjoy ako sa pagmamaniho. Para tuloy ako nitong lasing. Kaya pala para akong nahihilo. <laughs> Pambira naman talaga, oo. Wala na, mag alas 3 na, tapos uulan pa, oh. Pambira talaga, oh. Wala akong pasahiro pabalik. Sa bagay, kahapon hindi ako nagpagas, ngayon hindi rin. Bukas na ako magpagas. Kasi agahan ko na lang bumiyahe. Try ko umaga tapos uwi ako alas 12. Sigurado talaga yung gasolina ko ngayon. Abot talaga to ng 300. Tapos walang kita habang bumibiyahe. Ay nako. Napapagod din ako ah. <laughs> <clears throat> So maraming nagtatanong bakit daw ako pumasok bilang isang joyride. Eh 12 oras na ngayon duty ko, nagjo-joyride pa ako. So alam nyo mga kaibigan, kasi nga dito kasi sa Pilipinas, sobra-sobrang trabaho mo pero yung kinikita mo hindi pa sapat. Kaya ako to ginawa, magkaroon ng sideline para may panustos pang araw-araw sa mga bata na nag-aaral. Kasi kung isipin mo, yung sweldo mo sa loob ng isang araw na 610 plus OT, walang mangyari.